Okay, nakita ko na siya po guys. Ayun siya. Katiwarik. So, isa-salvage natin siya. Okay, good morning and what's up? Dumayo ang kananay ngayon. Medyo malayo-layo to. Mas malayo sa pinupuntahan natin Kandateng. Kakuha. May kasama ako eh. Ang Tita Bening andun sa kabilang side. Naghanap muna kami ng kanya-kanya naming pwesto at kami magta-try muna. Okay, ito muna yung first spot natin. Pero maraming itinuro yung um, nagsabi sa amin ng lugar na to. So, kung wala tayong makukuha eh, alam nyo na, ikot-ikot. By the way, dala ko lahat ng aking sandata, ang aking apat na padwas. Let's try this.
Alam, nakasayad yung padwas natin. Hintuan. Andyan. Yun. Maliit.
Ay! <laughs> Liwalo. At sinamol niya pa. Yung ganitong ano pagka naisasamol, medyo nasasaktan sila bago natin makuha yung ating hook. So, yung chance na mauwi natin sila ng buhay eh, malabo pagka nasaktan sila. Balik natin. Pangalate! Liwalo na naman. Ah, tilapiyang maliit. Eh, sabi nung kasama natin siya ay nakakuha na ng uh, three finger. <laughs> Oh, maliit lang yun. Pero yung nagtip sa amin, sabi kasi, pag natsyempohan mo rito yung tatlong piraso, nagre-range ng isang kilo. Kaya kami naman ay funny, paniwalain, gumaw kami agad. Pero so far, ang nakukuha ko ay dalawang piraso, isang liwalong maliit at isang tilapiyang maliit. Mahaba pa ang oras. Wa! Three finger. Ah, ito pwede itong iuwi. May tilapia yung lugar. Tsatsagain lang natin na makuha yung malalaki. Kung anong oras sila kakagat.
Ang lalim nito, in fairness. Lulubog ako. O makitid kung titingnan pero yung tubig na yun ay nanggagaling sa ilog. Pag tumataas ang level ng ilog, pumapasok dito. So, pinapasukan din siya ng mga isda. Another liwalo pero malaki. Another three fingers. <laughs> Another three finger. Panet, medyo matumal yung kagatan. So, ang importante may kumakagat. <clears throat> Hindi tayo masyadong naiinip. Kaysa doon sa totaling wala man lang nagpaparamdam. Maliliit pa rin. Ayaw lumaban. Ramdam mo na eh, pagka reels ang ginagamit mo, nararamdaman mong malaki. Ito, wala akong maramdaman. Nakikita ko lang gumagalaw yung floater. Janitor, please! Ah, kahit pa paano naman pala eh. Lumaki-laki ng konti. Four fingers! Pweh! Parang three fingers. Ngayon, at least four fingers. Why not? Hindi na siguro to. Oh. Di baling madalang sana yung pag kumagat malaki. Another three finger. Three fingers. Nilalakihan ko na yung pain. Para tanaw-tanaw siya ng mga fish, fish. Sige, kalad ka rin mo. Another maliit. Ay! Ang laking liwalo nito. Laki to. Uh, buti na lang hindi niya masyadong sinamol. Otherwise, ang tataba ng liwalo.
Grabe. Pag sila talaga yung kumain, samol. Open your mouth. Hirap tanggalin. Mukhang makaka-finally din tong isang. Ito na lang sa lahat ng padwas ko yung hindi humuhuli. Sana ikaw ang magdala ng malaking huli. Pero as usual, mukhang maliit pa rin. Hinahanap natin yung sinasabing tatlong piraso, isang kilo. At parang twenty pieces na wala pa isang kilo. Wala pa rin. Mm, another maliit. Sa wakas, kahuli yung ating panggilid. Kaya ang hagis natin, dalawa sa gilid, isa sa gitna at isa dun sa kabilang side. Uy! Tilapia ya. Ipakirot na ako. Ay! Ang pinakamalaki so far na ating naahon. <laughs> Nagkagulatan pa kami. Hmm. Hmm. Kaya mo, tsuka tete. May bugkang manakbag. Ay. Uy! Ba? Alam mo na, hindi mo inaakala. Na naman, oh, kahahagis lang ito yung nakakuha kanina. Nakagata na naman. At hinintuan na naman. Ah, maragol-ragol ya ini say. Chuya pala, Kenny. Another one. Mm, mm, ay, tuna. Oh. Ito. Oh. Chula gilidar. Another one.
Di ka wari makaladkad kanita. <laughs> Okay, another one. Iisa sukat pero so far, maganda-ganda na kaysa yung mga nauna. Kaya mo, maragol na yan. Okay, maliit. Free the fish tayo. Kang kakagat. Yak! Latina. Another free the fish. O yan, kanina sunod-sunod yung ating nahulit na ahon. Pero ngayon naghihintay na naman tayo ng bagong suba. Ang mga isda tumumal. Same sukat. Duh! Another. Same sukat.
Kaya makanya lang aragul din.
Pwede.
Para raketa, magyala. Kaya makanya lang mo, kaya ka nakamainit ni.
Sinabi siya pa.
Kakaya.
Basta't may kumakagat. Pag maliit, papakawalan natin.
Latila siguro ne.
Mga latila rin din. Oh. Oh, pwede na ini. Ini malati ka ako ini.
Kami ito nga tutuktok kita met.
<laughs> One size. Hmm? Siya yung nagtanggal sa sarili niya. Ba? <laughs> Magwala tayo. <laughs>
Ya, bisa sabihin ko parang kinyud-kinyud ka. <laughs>
Latina, Diyos ko. Ah, pwede na eh.
Nandun pa kinyud-kinyuran.
In fairness, matataba sila oh. Pagdakma mo pa lang, ramdam mo na na mataba yung isda.
Tanga kasi payat lang, madagula bunso.
Yan, tataba ng tiyan. Magre-refill tayo ng huli. Ay ko!
Kailangan nakapit na tayo. May dumadagdag pa.
Yung bilyon. Naputot na rin naman eh. Kaya kumutagay. Ano ko nila ko. Yan, nahuli.
Kalaot na disnan.
Lamo no, tinoda gula na eh.
Kaladkad pa more. Another maliit. Nagbabalik ang kagat. Sa kabilang gilid ako humahagis. May napapakagat tayo doon. Saka dito sa kabilang gilid. Kung malalaki lang to, baka nasa limang kilo na yung huli natin. Pero dahil maliliit, nasa dalawang kilo lang siya. Okay, refill tayo uli.
Ang laki ng lumulutang na isda, oh. O nabaril yan. Hindi nakuha. Tulad nito, kinaladkad. Saan ako nakatingin, hindi rin nakuha. Another one. Mamaya na tayo mag-refill. Papagod tayo kaka akyat baba ng ating mga isda. Hindi naman sila mamamatay eh. Ang agad-agad. Batch by batch tayo. Nasa gilid ang mga kagat. Kabilang gilid.
A few moments later.
Okay, nagkagulatan, nawawala yung padwas ko, kinaladkad. So, hindi ko nahabol. Titingin-tingin ako sa paligid. So, pag lumutang. Ako, Japan pa naman yon. Tingnan ko yung paligid. Eh, yaman may dukduk. Tayo kaya?
Malike, kay akit, chuya lalam. Okay, wala nang trace ng ating padwas. Sobrang bilis lang. Siguro yun malaking roho o malaking bulig. Timanok, ah, nali ko niya, tagal. Bigay yan sa akin ng Kuya Toto. Napakabilis ng pangyayari. Imagine ang haba nun. Diyos ko. In just that nick of time. Ganun lang siya kabilis at nakatabi pa ako. So akala ko nahulog lang. Kung nahulog lang, andito lang. Pero hindi. Wala na talaga. Wala akong makitang trace. Kahit yung palutang, inano niya na sa ilalim. Nakahinayang, parang gusto ko maiyak. Hanapin ko sa paligid. Baka gum- lumutang. Okay. Ang liliit lang nung kumakagat. Pero biglang nung sumingit na yung malaki, nagulat tayo, nabulaga tayo. Nakakapanghinayang talaga. Sobra ako nanghihinayang. Nakakalungkot. Hindi na nga sulit yung huli eh. Walang pa tayo na isang padwas. Ang liliit lang nung kumakagat. Nung sumingit yung malaki talagang nasurpresa ako. Whew! Gusto kong umiyak. <laughs> Ay, ano ba yan? Sabi, hindi ako makamove on. Kita nyo, sobrang kitid lang nito. Tapos puro maliliit na tilapia pa yung napapakagat at nahuhuli ko. Tapos biglang-bigla, segundo lang, wala na yung padwas ko. Baka sakaling lumutang. Problema kasi inilalim niya na eh. Baka sakali makita natin hila-hila niya ng isda. Grabe to. Makamove on talaga. Sigurado malayo na narating nun. Okay, nakita ko na siya po guys. Ayun siya. Katiwarik. So, isa-salvage natin siya. Guys, isa-salvage natin. Buti nakita ko. So, talagang i-tutuwarik niya yan. Ayun! Ando siya. Sasalba ko siya. Oh my God, nagkaroon ako ng pag-asang bigla.
Atsuy ngasan! Andito yung isda. Atsuy ngasan! Ay ne! Atsuya pa ngasan! Oh! May patadya. Ayun siya. Baka naisabit niya, oh. Naisabit nung isda.
Oo.
Yung isa yung kukunin natin, yung matibay, yung tanse. Yung kahit nakasabit, nakukuha. Ito kasing dinala natin tansito eh. Yung kahit dalawa, tatlong kilo kayang iahon. Hopefully makakuha ko to, guys.
Tang nasiguro yung makaltokan yan, ne.
Uh! Ayun na yung palutang, oh. Napatid ng isda. Naisabit niya to.
Kalatida naman kasi rin tasimo.
Umatibay la Reni eh.
Hmm. Hala na siguro.
Oh, na-recover ko. Thank you, Lord. Oh, grabe yun. O di baling mawala na yung huli, wag lang tong padwas ko. Ang hirap humanap ng padwas na ganito tapos Japan. Ito kasi yung laging sinasabi ng mga kuya kong safety mo lagi yung padwas mo. Dahil hindi ko talaga na-anticipate yan. So, andyan lang sila nakapatong. Imagine, dito sa pwesto ko, nakarating siya dun sa puno na yon. Ganun kalaki yung kumagat. Dahil kung tila-tilapia lang yan eh, hindi na naman niya basta-basta maihahatak ng buo yung padwas natin. Sa ganun lang kabilis, segundong-segundo lang. Narinig ko lang, yun na. Hindi ko na siya nakita. Hanggang naglakad-lakad ako gawi doon. Tapos nakita ko parang sa gitna may nakatayo na parang kahoy. So nilapitan ko, nakita ko nga yung dulo niya. Sabi ko, yun na yung padwas ko. Malamang ito, naisabit niya sa ibang mga sabit yan. Tapos nagpumiglas yung isda. Kaya yon, nakuha niyang naputol. Ang tagal yun yung nating nahuli. Medyo marami pero maliliit. Well, pwede na pang donate-donate. Kaya naman, lesson learned. Madalas sa akin nangyayari yan pero nahahabol natin. Ngayon lang talaga ako kinabahan ng bongga kasi nga ang tagal bago ko siya nakita. So, pack up na tayo. I'll see you guys next time. Bye-bye.